Muling nayanig ang buong social media dahil sa revelasyon na nakapaloob sa napabalitang cryptic post mula sa T V host na si Miles Ocampo, na may kinalaman daw hindi lang sa kapwa nito T V host at kaibigan na si Maine Mendoza, kundi pati na rin umano kay Atasha Muhlach, ang T V host actress na ngayoy sentro ng kaliwa't kanang kontrobersya sa Eat Bulaga. Ayon kasi sa napabalitang revelasyon, ang naging hindi pagkakaintindihan daw nina Maine Mendoza at Miles Ocampo ay malaki umano ang kinalaman sa pagkawala at pag-alis ni Atasha Muhlach, at maging sa napabalitang nalalapit na pamamaalam ni Miles Ocampo sa nasabing noontime show. Sa unang tingin, parang simpleng tampuhan lang ang nangyari sa pagitan nina Maine Mendoza at Miles Ocampo matapos magkaroon ng issue ang dalawang T V personalities dahil sa pag-unfollow sa Instagram ni Maine kay Miles, kung saan marami ang nag-akala na baka simpleng misunderstanding lang ito. Pero habang lumalalim ang katahimikan, mas lalo ring lumalalim ang mga espekulasyon. Napansin kasi ng ilang avid at loyal viewers ng Eat Bulaga na tila unti-unti na raw lumalayo ang loob nina Maine at Miles sa isa't isa. Wala na raw kasi silang sabayang exposure, at sa segment na dating silang dalawa ang tandem, ay napalitan na raw si Miles ni Ryzza Mae Dizon. Maging sa mga banter at jokes ay ramdam daw ang awkwardness, na ayon sa ilang netizens, tila may cold war daw na hindi napapansin pero hindi rin maitago. At ngayon, isang post mula umano kay Miles Ocampo ang umalingawngaw sa social media. Mahirap kalabanin ang taong inggit sa hindi niya kayang pantayan. Ilang minuto lang daw itong nakapublic dahil hindi nagtagal, binura rin daw ni Miles ang nasabing post, pero huli na, na-screenshot na raw ng ilang netizens at mabilis na kumalat. Pero nananatiling tanong, para kanino raw kaya ito? Marami naman ang nagsasabing si Maine Mendoza raw ang pinapatamaan nito, lalo pat sa mga sumunod na balita. Tila may mas malalim pa umanong sinabi si Miles Ocampo, ayon kasi sa nasabing balita. Nag-confide na raw ito sa ilang malapit na kaibigan, at sinabing, matagal ko nang alam ang mga lihim na yon. Noon, pinili kong manahimik bilang kaibigan. Pero hindi na ngayon. May kaugnayan nga ba ang lahat ng ito sa umusbong at lumalaking issue sa pagitan nina Maine Mendoza at Atasha Muhlach? Ipinahiwatig pa nga raw kasi ni Miles Ocampo na hindi na siya magpapabulag sa mga nangyayaring hindi makatarungan. At kung totoo nga raw ang iniisip ng publiko tungkol sa ugnayan nina Vic at Maine, ay hindi na raw niya ito pananahimikang muli. Dagdag pa rito, ayon sa ilang insider, si Miles Ocampo ay hindi naging paborito raw ng ilang senior host sa show dahil hindi raw ito madaling kontrolin at hindi raw ito palakapit. At lalong hindi rin daw natatakot magsalita kapag may hindi ito sinang-ayunan. Kaya naman hindi umano malayong sabotahe ang naging dahilan ng biglaang pagbaba ng exposure raw ng aktres sa Eat Bulaga, at maging ang pagkawala rin daw ni Atasha Muhlach sa show ay isa lang ang may kagagawan.
Kung totoo man ang lahat ng ito, isa na naman itong pattern ng pananahimik na pilit pinuputol ng mga babaeng nagsisimula ng magsalita. At sa kasalukuyang takbo ng mga pangyayari, may tanong ang publiko, may kasunod pa ba si Atasha Muhlach? At ngayon, si Miles Ocampo na ba ang susunod na mawawala? May nais ka bang iparating patungkol sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong saloobin sa comment section at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.